Inilaga ng Malacanang ang pahayag ng China na nagsasabing ang Pilipinas ay tila nagsisilbing chess piece ng ibang bansa.
Yan, hello guys. Yan, magandang araw sa atin syempre at magandang araw sa lahat na manonood ng video ito. Magandang araw sa inyo. Sa video natin ngayon guys, pag-usapan natin. Kasi, di ba bumisita yung U S Defense Secretary sa Pilipinas? So yung pinakaunang stop niya is Philippines para mag-courtesy call sa, dat sa Pangulo natin ngayon na si Bongbong Marcos. Tapos syempre, para pag-usapan din yung alyansa ng U S at Pilipinas. So pag, sa pagbisita nito guys, may mga pinag-usapan about sa West Philippine Sea, tapos sa pagpapalakas ng ating mga hukbong sandatahan, tapos yung sa pagdepensa ng Pilipinas sa anumang terorismo or banta kung merong mang pag-atake. So mga pinag-usapan yan. Tapos syempre, eto na guys. Sa pagbisita na yon, umalma na naman yung China. Yan. Ang sabi ng China, ginagamit lang daw yung Pilipinas bilang chess piece ng ibang bansa. Ganun po. So ginagamit lang po tayo, yung bansa natin, ng ibang malalakas na bansa. So ang gagawin sa atin, parang tayo yung pinaka-front ng ibang malalakas na bansa tulad ng U S. So gagamitin lang yung Pilipinas. Pero syempre, hindi naman po pwedeng mangyari yon. Pumalag yung Malacanang at nagsabi na hindi po tayo ginagamit ng Amerika or anumang bansa bilang chess piece kasi may sarili po tayong paninindigan.
Inilaga ng Malacanang ang pahayag ng China na nagsasabing ang Pilipinas ay tila nagsisilbing chess piece ng ibang bansa. Ayon kay Presidential Communications Undersecretary Claire Castro, isang malayang bansa ang Pilipinas at walang sino man ang dapat manghimasok sa mga desisyong may kinalaman sa depensa at seguridad nito. Kung talaga anyang nais ng China na mapanatili ang kapayapaan, dapat nitong sundin ang international law.
Well, if the if China really believes and concerned about uh, peace and stability in the region, they should abide by the international law. They should also respect the sovereignty of each country. We are not, the Philippines is no one's chess piece. We are an independent country. So kung ano man po ang ating gagawin, kung ano man po ang ating ah, magiging ah, proyekto ah, patungkol sa ating ah, military operations, ito po naman ay ah, nasa atin na po. Wala pong pwedeng makialam dito. Tayo po ay independent at walang dapat manghimasok sa anuman po na um, desisyon ng ating pamahalaan.
At kaya naman natin ipaglaban yung bansang Pilipinas. Yan. Pero syempre kailangan pa rin natin ng alyansa para sa mas lumakas pa yung bansa natin at mas mabilis umunlad. Yan. So, eto guys, ano ba yung mga advantage ng pakikipag-alyansa sa sa ano natin, pakikipag-alyansa sa Estados Unidos? Ano po? Una dyan guys, magkakaroon tayo ng mga military aid. Tapos, yung mga militar natin, hukbong sandatahan, lakas natin is mapapalakas po talaga. Tapos mag-i-improve. Mag-i-improve yung mga equipment, tapos yung training, magiging mas advanced po. At the same time, syempre, pag naipag-alyansa sa Estados Unidos or kahit saang bansa na mas malakas, lalakas po talaga yung depensa natin sa anumang banta. Kagaya ng mga terorismo or banta ng pag-atake. Yan, lalakas po yung depensa dyan. At syempre guys, meron pa. Pag nangyari naman na magtuloy-tuloy yung alyansa na yan ng Pilipinas at Estados Unidos, maaaring maraming investor na papasok sa Pilipinas. Maraming negosyante na pwede mag-invest at makapagbigay ng trabaho sa kapwa natin mga Pilipino. So, mas mabilis yung ekonomiya, mas mabilis yung pag-unlad at paglago. Ganun po. At the same time guys, syempre, maraming humanitarian aid. Pag nagkaroon tayo ng sakuna or hindi inaasahang mga pangyayari gaya ng lindol or anumang bagyo na yan, typhoon, maraming humanitarian aid gaya ng Yolanda, di ba? Ang daming nagpaabot ng tulong sa atin. So, ganyan po ang pakikipag-alyansa ng Pilipinas sa mas malakas na bansa or kahit saang bansa. Kaya napaka-importante po niyan. Ganun po yung nangyayari. Pero syempre guys, may mga kaakibat din yan. Kailangan maging balance po at hindi magamit ng ibang bansa yung bansa natin. Kasi baka mamaya maging battleground tayo ng China at U S gaya ng sinasabi ng iba na pwede daw tayo maging battleground pag, nagka, pag nagkataon, pag nag-away yung dalawang bansa, sa atin yung pinaka maaapektuhan. Kasi magagamit ng U S yung mga base militar natin dito, yung mga base militar natin dito sa Pilipinas, magkakaroon sila ng access. Kasi nga meron pong Mutual Defense Treaty. So, ayan yung Posibleng disadvantage. Tapos may mga disadvantage pa, pero syempre looking forward tayo doon, looking forward tayo doon sa mga advantage ng pakikipag-alyansa ng Pilipinas sa Estados Unidos. Kasi alam naman ng pamahalaan natin yan, alam naman ng gobyerno yan, ng Administrasyong Marcos, kung ano yung dapat gawin para mapaunlad yung Pilipinas at mapalakas yung depensa ng Pilipinas. Para hindi na tayo binubuli-buli ng China dyan sa West Philippine Sea na yan. Kasi nang, alam nyo naman, ang panahon ng dating Pangulo, hindi po talaga tayo no, nakakaano sa West Philippine Sea. Hindi nababalita, hindi nababalita na walang gulo, na may gulo kasi nga pinapabayaan lang po. So ngayon sa Administrasyong Marcos, pinaglalaban po niya yung para sa Pilipinas at kung ano yung nararapat sa Pilipinas. Kaya po, napakaganda ng pakikipag-alyansa na yan sa Estados Unidos tsaka sa mga iba pang bansa. So, mas ma aano pa yung ekonomiya ng Pilipinas. Yan, tapos sa mga trading, syempre, mas, lala, mas lalakas pa yung Pilipinas sa import-export ng mga goods. Ganyan po. At, na, at number one dyan guys, ang pinaka number one dyan, yung ano natin, depensa po talaga. Yung mga armed forces of the Philippines natin is lalakas po kasi magiging high-tech na rin po, magiging advanced yung mga kagamitan, yung mga we- weapon na pwedeng ibigay ng Estados Unidos at pwedeng magamit ng Pilipinas. Tapos yung mga training, syempre, yung mga technologies doon sa ibang bansa, maa-adapt na rin po ng mga ano natin, armed forces. Yan po. So, yun lang guys. Sana naintindihan nyo at nagustuhan nyo. Siyempre, maraming tutol pa rin dyan sa pakikipag-alyansa sa Estados Unidos, lalo na sa mga pro-China, maraming tutol dyan. So, yun lang po. Maraming salamat.